Nyog na galing sa kawat para sa ginataang tulingan na sobrang masarap. Mapapadami talaga ang kain ng kahit sino, lalo na kung bahaw na kanin yung ipapartner mo.
Lala.
Uy! Toy! Ano ka dyan?
Yan ko pala, kumpare.
Oh, ano yan? Ba't may dala kang isda?
Namitas ako ng bunga ng nyug ko. Eh, gulang na yung mga bunga niya. Pitas na ako eh. Kahit pa paano, may nakuha pa akong dalawang tulingan.
Sa puno ng nyog may isda?
Yan ang hirap sa'yo eh. Pinapaaral kasi ng magulang mo ng agriculture, hindi ka nag-aaral. Yung nyog at saka yung tulingan, pwedeng i-crossbreed yan. Markot ba?
Ha? Totoo?
Oo. Eh, ang gagawin ko dito, nag-request kasi yung followers ko na si Blue Jay Go, yung head ng ano, Dungganon, na magluto ako ng ginataang tulingan. Siyempre, followers natin, pagbigyan natin.
Ay, ganun. May ganun na pala ngayon.
Oh, buti nga, nakachamba pa. O siya, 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 magluto na ako, baka masira na ito.
Magsisimula muna tayo sa napakagandang spot na to. Siyempre, bago tayo magluto, gagawa muna tayo mga kabitoys ng ating kalan na gawa sa bato. Para nature na nature talaga ang datingan para sa ating ginataang tulingan. Siyempre, susubukan ko munang ilagay yung kawali ni Auntie Erma. Baka kasi biglang bumagsak kapag kumukulo na. Mahirap na, baka himbis na ulam na, naging graba pa. Niready ko na rin yung mga panggatong na inorder ko pa sa Lazada. Nilinisan at sinabunan ko na rin ang mga isda. Nung nagkaroon na ng apoy at baga, naglagay na ako ng mantika sa kawali ni Auntie Erma. Dinahan-dahan at inisa-isa ko pang ilagay ang isda para naman magmukhang kaaya-aya sa paningin ng mga taong mapanghusga. Perfect kayo eh. Sa hindi kalayuan, natatanaw ko na ang madilim na kalangitan. Para bang uulan na parang hindi. Pero hindi niya ako mapipigilan. Gahuli nga ng kulog si tatay sa bukid.
So yan mga kabitoy, minamadali ko na magprito dahil parang may nagbabadya na ulan. Tingnan niyo sa likod ko. Grabing lakas. Kaya madali na natin to. Ayan. Saan ba naman tayo nagluluto? Doon naman parating tong ulan na ito. Papansin. Palibasa kasi hindi invited sa pagkain ko ngayon. Ito ulan-ulan sa ngayon. Pag-aalanganin na talaga, baka hindi na natin ito isama yung ulo. Kasi medyo matagal. Sayang naman kung maabutan tayo ng ulan. Sayang lang itong pagkain. Yung baga, yung pagmamahal ko sa'yo. Pinagdidikit-dikit ko na kasi malakas na rin yung apoy. Yan yung mga isda, ipaparanas ko sa inyo yung makipagsiksikan dahil nasubukan ko makipagsiksikan sa taong hindi naman ako gusto. Tadaan!
Habang hinihintay kong maluto yung piniprito kong isda, nagsimula na rin ako maghiwa ng mga rekado. Lalagyan ko din pala ng talong dahil ang wish ko, sana mag-asawa na yung kuya kong si Balong. Yung slice ko ng luya para bang pwede nang gamitin pang poste ng kusina. Hayaan mo na, wala naman tayo sa MasterChef eh. Nung matapos na yung mga piniprito, sinet aside ko muna. Ada, naga-English na siya. Ginisa ko na yung bawang, sibuyas at luya. Sa pagluluto pala, hindi pala bawang yung inuuna, kundi yung buhay ng ibang tao. Ulo, gagi, si ano daw, buntis. Nilagay ko na yung pritong isda. Naglagay na din ako ng sukang tuba, asin at paminta, kasama yung bala ng stapler. At dahil ginataang tulingan ang lulutuin natin, kailangan natin ng gata. Kaya nangawat muna ako ng nyog sa lupang hindi ko kilala. Mabilis akong tumakbo, baka may lumipad na ligaw na bala.
Ito na yung pinakahuli mga kabitoy, ilalagay na natin ang pritong talong. Di ko na nabidyohan kung paano to lutuin kasi nagmamadali na tayo. Yun!
Ay, grabe ang mga aso dito talaga. Munti ka na oh. Woo! Sarap. Luto na yung niluto natin. Ayun, shoutout nga pala kay Sir Blue dahil siyang nag-request nito. Siyempre, thank you Lord kasi hindi natuloy yung ulan. Kahit papaano hindi tayo nabasa at saka hindi na putol yung pagluluto natin. So, tara, kain na tayo! So yun mga kabitoy, tapos na tayo magluto at ngayon titikman na natin yung niluto natin. At syempre, hindi lang ako yung kakain, may kasama ko dahil kapag ikaw nagluluto, minsan nasasawa ka. So kailangan natin ng kasama para siya magtikim kung pasado ba o tama lang, di ba? So Bong, tara Bong! Kain tayo!
Oy, yan ang inaantay ko. Kanina pa eh. Tama-tama, gutom na ako eh.
Ito, ipapatikim ko sa'yo kung masarap kasi syempre sa tagal ko na paghihintay, tikim-tikim ko, nagsasawa din ako. So tara, kain tayo!
Tikman natin. Oh, anak ng, ba't sardinas?
Nakalimut, yung niluto ko, pinaluto lang sa akin ni Sir Blue yun.
Tulingan ba yun?
Hindi sa atin.
Tagal ng antay ko eh. Halos kalahating araw. Lalabas mo sardinas.
Hindi nga sa atin. Pagalitan tayo kung magkuha ko dun.
Tikim lang eh.
Ano rin naman yan? Isda rin naman yan eh.
Di, sana kanina pa lang. Nagbili na ako, hindi yan. Doon na lang sa bahay, may daing pa doon.
Damutan ka kasi. Pag ako naghingi sa inyo ng papaya, hindi ka mamigay. O yan. Pagdamutan din kita. So mga kabitoy, ito na yung niluto natin. Ayan. Ayan oh. Yan. Alam nyo, ang magandang partner dito, bahaw. Tara, kain tayo. Titikman na natin. So, yung mga kabitoy, oh. Yan, lagay mo dito. Tapos, ito yung pinakamasarap dyan, yung pinaka-sauce niya. Yan. Yung mga kabitoy, sauce niya, oh. Woo! May sili, tapos mag ano tayo ng talong, yung talong na niprito natin. Ayan. Tapos mga kabitoy, magkakamay lang tayo, malinis yan. So, pipitas tayo dyan, ganyan, oh. Kasi sasawsaw mo yan mga kabitoy. Tapos ganyan, oh. Tapos mga kabitoy, ibira mo na ng, ano, ng sili. Tapos ng, tawag nito, talong. Saka mo sabayan ng kanin. Yan. Grabe. <laughs> Grabe kasarap. Grabe kasarap. Matikman nyo lang talaga itong may utak ko. Grabe kasarap. Daw? Ay, grabe. Grabe kasarap. Grabe, makayak talaga ito. Mga bitoy, like and follow and share sa bago kong content na to. Kung nagustuhan nyo. Kung ayaw nyo, di wag eh. Bili kayo ng ulam nyo. So, tara, let's go. Kain na. Cheers!